Lani Wonder Woman. Suportahan natin ang YouTube channel ni Lani Bacalzo. Lani Wonder Woman. DJ Franz Music. Dito sa ating mundo na marami ang naghihirap, matutupad pa ba ang kanilang mga pangarap? Mga taong nagugutom at kumakalam na tiyan, may pag-asa pa ba na makakain sa hapunan? Ano ang gagawin kung wala nang maisaing? May bukas pa kaya na sa kanila ay darating? Sino ang malalapitan ng mga tao sa lansangan?
May nakita tayo mga kapamilya na mga bahay dito.
Mga tao na kawawa, mga bata, matanda, na kahit na naghihirap ay patuloy nagsisikap.
Puntahan natin.
Makakamit pa ba ang kanilang mga pangarap?
May tao diya ka?
Lani Wonder Woman.
Wala?
Isang tao na handang tumulong sa nangangailangan
Diya, may tao sa diha.
Ay,
upang ang kahirapan ay atin na malabanan.
eh, ito balay?
Sa simpleng paraan ay kanyang tinutulungan mga taong nagugutom at mga nahihirapan.
May tao diri. Ah, dili balay.
Siya si Lani Wonder Woman na hindi ka iiwanan.
Eh, may hapon, naka...
Sa oras ng problema ay iyong malalapitan.
Oo, may
San Isidro ito dito, te.
Oo.
Ah, kilala mo si Kahilog, Madeline.
Oo.
Ano yan dito?
Konsehal.
First Consular?
Oo.
Ah, si Banban Sispon.
Sila
Ibay, Bunyan, Bunyaw.
Konsehal. Oo.
Asa asawa mo nga ngayon, te?
Sa na dito sa tika sa ikuha ni Marlon.
Malinahan.
Ah, nakakaintindi ka ng Tagalog? Te?
Oo. Kasi hindi ako marunong magsalita eh.
Ah, hindi ka marunong magsalita. <laughs> Nakapagsalita na si... Sino pangalan mo, te?
Stilita.
Apelyido?
Sipida.
Si Pida.
Si Pida.
Ako si Busyong.
Este.
Asawa ko si Annalisa Kers. Mga vlogger kami, te. Napunta kami sa inyo dito dahil sa programa ni Ma'am Lani na magbibigay kami ng konting tulong
Ay. Mm.
Piling.
o sa feeding program.
Salamat, sir.
Tapos, magkano ang kilo dito bigas te ninyo?
62.
62 yung kilo sa bigas.
Ang mahal.
Tag isang sako ba binibili ninyo pag ano?
Isa lang kilo.
Isang kilo?
Oo.
O, tapos pagka maubos, bili na naman or utang.
Utang.
Ah.
Meron utang.
<laughs> Ay, ilan yung anak mo?
Unom.
Unom. Lahat sila nag-aaral.
Wala na.
Wala na. Mahirap tayo magpaaral. Ganyan. Eh, libre naman ng gobyerno.
Saka may mga asawa na.
Ah, mga asawa na.
Ay, may mga asawa na. Okay na.
Eh, ito te, yung bunso mo.
Apo.
Ah, apo.
Kanina, ano yung, ano nyo? May mga tanom naman siguro kayo dito, mga kamuting kahoy.
Yung tanim.
Kunti lang.
Oh, konti lang. Anong kinakain nyo kanina? Bigas.
Oo.
Ah, buti naman may ulam.
Meron.
Ah, marami naman dumadaan dito, no? Pagka walang ulam, marami naman dito magugulay, no?
Talbos.
Talbos ng kamote, okay na yan. Basta may pagkain.
Yun, oh.
Meron kaming dala-dala dito ng ano, te. Ah, bigas.
Para sana sa kanila to dyan, wala namang tao pala.
Oo.
Oo.
Mga ulit to niya.
So,
Tapos may sardinas, di na ipasok. So, ano yung may kasulti te?
makeup ko sabi.
Salamat.
Oo.
Bang.
Ma'am Lani, si Ma'am, si ate mahiyain. Marami daw salamat sa Bisaya, salamat. Parang sa Tagalog din.
Ganon din.
Oo, ito yan si Ma'am Lani, oh. Oo, yan yung nagbibigay ng sponsor sa amin para sabi niya, ihatid sa mga kababayan mo dyan na mga katulad sa atin mahirap, no? Sa amo sabte, pobre sad ni, pero naningkamot, nagano lang kami, nagsisikap kami na makapaghatid ng tulong. O, no? So, ampo lang ta, te, pirmi sa Ginoo te, na makakita ta grasya te, no?
Ay,
Oo. Unsay mo gibati te na naay?
ay nalipay. Daghang salamat.
Nalit.
Okay, Ma'am Lani, nagagalak si ate, no? Masaya siya na nakarating kami dito at kami rin masaya at katulad mo rin, Ma'am Lani, alam ko masaya ka na nakikita mo yung mga tao na mayroon silang makakain, o, no?
So, ano ba yung trabaho nila ni ate nganhi?
Ano'y hanap buhay ninyo dito, te?
Ay, nagkuan lamang magtanong, magpasweldo.
Ah, nagpapasahod lang kung saan-saan dito, sa bukirin man or sa bundok, tatanim ng mga kamuting kahoy or kamote.
Mag
Yun lang ang hanap buhay nila. So, hindi sapat, te, no, sa... Oo. Buti wala kayong mga utang, te.
Meron.
Meron. So, hanggat maaari, te, iwasan natin yung utang, te.
Mm.
Minsan, hindi tayo nakakatulog sa utang. No? Lalo na pag bangko.
Ay, pag walay bugas, utang ngayon. Ah, wala mi sa
Oo.
Okay, dayaon ko an.
bangko.
Ah, wala. Okay na yun, mga pagkain, te.
Wala kami sa bangko.
Mm.
Uutang tayo, natural lang yan.
Kasagaran ng utang pagka.
Okay, so di na kami, te, magtatagal. Iikot pa kami sa ibang mga tao.
Sige, salamat. Sige,
Oo.
Mm.
salamat.
So masaya kami nga nakilala namin kayo at nakapunta kami dito. Sa mga subscriber at followers namin, maraming salamat sa inyong panonood. Sana magkaroon kami ng mga maraming sponsor sa kantong gawain para naman sa ating mga kababayan dito. At don't forget to subscribe, Ma'am Lani Wonder Woman Vlog.
Siya ay matulungin na tao at hindi ka iiwanan. Lani Wonder Woman ay iyong maaasahan. Ang kanyang pagtulong ay galing sa kanyang puso. Maaasahan nyo na siya'y palagi na nandito kahit na anong mangyari ay laging nasa tabi.
Ikaw ay tutulungan at nandyan siya palagi. Siya si Lani Wonder Woman na hindi ka iiwanan. Sa oras ng problema ay inyong malalapitan. Lahat ay gagawin sa abot niya ng makakaya. Kanyang tinutulungan ng iba't ibang pamilya. Kahit na anong mangyari ay palaging nariyan. Ikaw ay tutulungan at handa ka niyang samahan.